Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon nga ay kasal ni Angelica Panganiban at ng kanyang asawa na si Greg sa Siargao. At syempre karamihan sa kanyang pinaka-close na kaibigan sa showbiz ay nandoon, lalo na si Kim Chiu, Bela Padilla, Glaiza De Castro, at syempre si Judy Ann Santos nandoon din, iba pang malalaking artista, Ann Cortez, lahat ay naiiyak dahil ikakasal na itong si Angelica. Sabi nga ni John Prats, yun talaga ang kanyang wish kasi nga si John Prats talaga ang B F F ni Angelica mula nung bata pa sila. O, diba? Ayan, masayang masaya ang lahat. At syempre, gandang-ganda itong si Angelica Panganiban. At syempre, ang cute-cute ng kanilang anak na si Bin. O, diba? Ayan, marami ang natutuwa sa kakyutan ng baby ni na Angelica at ni Greg. Kaya best wishes. At si Kim Chiu naiiyak sa kanyang B F F na si Angelica. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong update.